So mga boss, masaya nga po na binahagi ng angas ng Pinas General Casimero na sa paparating na laban nito kontra kay Saul Sanchez. Ngayon lang daw siya mga idol, hindi nahirapan sa pagkuha ng kanyang timbang. Sa katunayan nito mga idol, aktual mismo tinimbang ni Casimero ang kanyang sarili. Nasa one twenty-six point two pounds na ito mga idol, pang featherweight division ng kanyang bigat. Pero meron pa naman daw siya mga idol labing dalawang araw bago sumabak sa weigh-in. So ibig sabihin pala nito mga boss, hindi talaga naging maganda ang pinagdaanan ni Casimero pagdating sa weight cut sa naging laban nito kay Filipus Nghitumbwa at Yukinori Oguni. Ngayon lang daw talaga siya mga idol naging kampante sa kanyang timbang dahil puspusan ang kanyang ensayo nang nasa Pilipinas pa lang ito. Kaya dito talaga natin malalaman mga idol sa laban ni Alas kay Sanchez kung umepekto na ba sa kanya ang father time o kinalawang ito sa isang taon na wala itong laban. Wala nang excuses pagdating sa kondisyon mga idol dahil mismo na si Cuadro Alas ang nagsabi na wala na itong problema sa kanyang kondisyon at sa performance din na to ni Cuadro Alas. Nakadepende mga idol kung meron pa ba ito tsansa kay Inoue dahil kung sakaling mahinang galawan ang ipapakita ni Alas dito mga idol, malamang ikis na ito sa Hapones.